Ngayon, hindi natin makita. Oh my God. Ito naman, tignan ka. She's still sleeping. She's very, very tired. <laughs> Her daddy already went to work. Oh, I'm sorry. Did I wake you up? Oh, went back to sleep. Look at that. Are you going to be ready for the day or not? Oh, okay. I'll leave you be. Good morning. How's your sleep?
You have to come down first. Scared of stairs. Hey Google, what time is it? Cookie, come. You have to come.
Tignan nyo, grabe yung fog.
Can't even see the outline
Sobrang foggy.
of the field.
Di ba usually nakikita natin tong school? Ngayon hindi natin makita. Grabe oh. Di ba usually nakikita natin yung forest? Ngayon hindi natin siya makita. Grabing fog. Hindi mo makita yung kalsada.
That's so dangerous.
It is. Yeah, see?
Hard.
Hindi mo rin makita yung mga parating na sasakyan.
Only their lights.
Typical dito na mag-fog ng ganito kagrabe. Hindi pa nga to sobrang grabeng grabe. Kasi ang nangyayari, kaya nagkakaganito yung fog, sobrang lamig. Nag-i-snow, sobrang lamig. Tapos, <laughs> biglang yung temperature magiging positive. Kaya ganyan, umiinit. Malamig tas iinit. Ang resulta yung ganitong fog. Di ba usually pag naglalakad tayo sa school, makikita natin yung school ngayon. Si Lincoln, hindi siya papasok sa school ngayon. May appointment siya. So medyo magulo yung panahon dito sa Canada. Mag-i-snow, tas biglang matutunaw, uulan. Tas ganito, super foggy.
Tingnan niyo yung school, hindi mo rin makita. Walk your brother to school, please! So, papakita ko sa inyo guys kung gaano ka-grabe yung fog. So, ayan si Lance, nakikita pa natin siya. Mamaya hindi niyo na siya makikita. Kasi super foggy. Cookie! Stay, Cookie! Actually, napakaganda ng panahon, sobrang mild lang. Mild na mild lang talaga. At higit sa lahat, hindi mahangin. Kasi yun ang nagdadala ng sobrang ano eh, sobrang lamig kapag ka humangin na. Ayan, halos hindi niya na makita si Lance. Hindi niya na makita yung school nila. Isusum ko, try natin. Diba lumalabo kasi wala na siyang maipofocus eh. Grabing fog, no? Kaya pagka ganito yung panahon, kailangan mag-ingat ka tumawid. Kapalit na rito si Lincoln. Grabe fog. Ayan. Sobra. Ayan yung pinanggalingan natin. Hindi mo makita. Parang horror movie. <laughs> Ayan si Lincoln.
Ayan guys, makikita nyo talaga. Halos hindi na natin makita yung dulo ng kalsada sa tindi ng grabing fog. Eto may video ako na yan yung forest. Hindi mo na rin siya makita. O diba? Parang yung mga kotse nagpupunta sa kawalan. Bigla mo na lang makikita na wala na. Ito rin yung susunod na kotse. Para silang mga nagpupunta sa kawalan. Wala na rin siya. Ito yung pangatlo, tignan natin. Kaya delikado talaga. Lalo na dito sa amin, napakadaming roundabout. Pinuno na nila. Pag may nakita silang traffic light, yung mga dating traffic light ang gagawin nila, tatanggalin nila, gagawin nilang roundabout. Tapos yung mga kalsada na bago pa lang, walang magiging traffic light yon, roundabout. Ayan, wala na rin. Yung daanan sa amin, hindi mo na rin makita. So ayan guys, nakikita niyo yung parating na sasakyan. Ganun din, halos hindi mo siya makita, pero parating na siya, dalawa sila. Sa tindi ng fog. Kaya dapat talaga mag-drive ka lang ng dahan-dahan. Ayan, may isa pang parating na sasakyan at hindi ganun din. Hindi mo rin halos makita sa grabing tindi ng fog. Napaka-foggy talaga. At tignan natin tong isang sasakyan na to na mawawala sa kawalan.
Na-amaze ba kayo? Kasi ako na-amaze ako eh. Good morning! So, alas 11 na ng umaga. Kanina, sobrang nakikita natin yung fog at yung yelo natutunaw-tunaw na nga. Ngayon, wala nang fog. Ganyan, basta sumikat na talaga yung araw, mawawala na yung fog. So, nag-last yung fog until mga 10:30, medyo talagang pawala na siya. At ngayon, malinaw na malinaw na. Hindi naman sobrang linaw, parang may konting, konting, konti pa rin. Galing naman ang pagkakagawa nito, yung mga dahon ng evergreen, pinagsama-sama, kaya naging mukhang gnome. Diba? May mga Christmas decor na dito sa plaza. So, samahan niyo ako today at maglalakad-lakad lang tayo. Talagang yung panahon paiba-iba, no? Konting lakad-lakad lang. So, habang nasa appointment si Lincoln, tayo naman ay maglalakad-lakad. Hindi mo na maintindihan yung panahon dito sa Canada. Alam mo yon? Nag-snow, nawala yung snow, tas nag-snow na naman. Tapos, medyo nag-positive yung temperature. At eto nga, nalusaw na yung snow kaninang umaga. Grabe, ang tindi ng fog. Super fog talaga kaninang umaga. Nakakatakot. Lalo na pag nagda-drive ka. Napakatahimik ng lugar na to, no? Ang ganda maglakad. Tignan niyo itong bahay na to. Kakaiba yung design, no? Parang hindi siya bahay. Parang establishment siya. Alam mo, may sabihin ako sa inyo, no? Kapag ang bahay mo pala, mentras malaki, mas malaki yung babayaran mo sa kuryente kasi mas maraming dapat na painiting space. So, yun yung sitwasyon. Gaganda ng bahay, no? Parang zombie land. Napakatahimik. Yung sinasabi ko nga pala sa video ko na kailangan pag may snow, ipala mo kaagad. Ito yung sidewalk. So, ito yung sidewalk, ayan yung bahay. Yung sidewalk, ayan yung kalsada. So, nakahiwalay itong sidewalk sa kalsada. Kaya kung naka-wheelchair ka, o saklay, o matanda ka na mabagal maglakad, o mabagal ka maglakad, o yung nanay ka na merong baby buggy, ligtas na ligtas ka. Kasi nasa sidewalk ka.
Yung fur baby nga pala natin ay nasa bahay. So, iniwan kong naka-on yung TV sa taas. Iniwan ko rin naka-on yung TV sa baba para hindi maramdaman ng fur baby natin na nag-iisa siya. Kasi yun yung napanood ko eh sa TV na pag-aalis ka, kailangan iwanan mo ng treat yung fur baby mo. Tapos, i-on mo yung TV para hindi nila maramdaman na nag-iisa sila. Para sa akin, no, sana, hindi ko alam kung sa lahat ng parte ng Pilipinas meron bang sidewalk. Pero para sa akin, napakalaking naitutulong ng sidewalk. Lalo na sa mga matatanda na sa umaga gusto maglakad-lakad, di ba? Maganda tong may sidewalk. Kasi yung ibang mga matatanda, naglalakad sila, merong yung baston, yung nanay ko meron nun. Yung ibang matatanda naman, pag naglalakad sila, merong yung pinupush, yung ganon. So, pabor to para sa lahat. Okay na okay siya para sa akin. Tignan niyo tong squirrel. Meron kaming staring contest. Kung kasama ko si Cookie ngayon, hahabulin niya na tong squirrel na to. Yan. Oo nga pala, no, gusto kong sabihin na kapag nasa matanda ka ng neighborhood o yung matagal ng neighborhood na nakatayo, mga 80 years, 70 years, 50 years, marami ka ng squirrel na makikita. Kasi nagtandaan na yung mga puno eh. Ayan siya, nakatingin siya sa akin, no? Tara, wag na natin siyang istorbohin. Ganito, di ba, sabi ko pag old neighborhood, marami ng mga squirrel, yung mga ganon, kasi matatanda na yung mga puno. So, paano mo pala malalaman kung nasa old neighborhood ka? Isa sa mga palatandaan, yung puno. So, titigan mo yung puno, kung gaano na siya kayabong, gaano na siya kalaki, dun mo ma-identify kung yung isang neighborhood ay 50 years old na to, 60 years old na to, yung ganon. So, titignan mo yung puno. Oo nga pala, naglalakad pala ako ngayon sa isang yayamanin na neighborhood. <laughs> Diba? Napakaganda ng panigurado, no? Isa sa pinakamalaking binabayaran nila talaga kuryente. Kasi napakahaba ng winter. Sa ibang parts ng Canada, October lang, nagyyelo na. Sobrang lamig. Sa ibang parts naman, November lang, November, nagsaka pa lang magyeyelo. So imaginein mo kung October o November ay magyeyelo na, kailangan mo ng heater. Ang pag ganyan kalaki ang bahay mo, yan, napakalaki ng bagay na napakadami mong papainitin.
Diba, malaki yung kusina mo, ang dami mong kwarto, papainitin mo siyang lahat. Bawat parte ng bahay merong register. Register, doon yung kung saan lumalabas yung mainit na hangin. At sa summer naman, sa register din lumalabas yung hangin sa aircon. Ito naman, tignan nyo naman tong bahay na to. Ikaw ba, hindi ka ba mawiwiling maglakad dito? Diba? Meron ng sidewalk na alam mong ligtas ka. May magaganda ka pang mga bahay na makikita. Tahimik, ligtas. Ang maririnig mo lang yung mga dumadaang sasakyan. May naririnig akong ibon. Talagang maganda siya para sa mental health. Nakakapag-clear siya ng mind. At isa pa, napakagandang, parang isipin mo na lakad-lakad lang. Pero napakaganda niyang exercise. Mag-e-enjoy ka talaga. So ngayon, nalusaw na yung yelo. Hindi natin alam. Ang sabi sa weather report, uulan. Hindi natin alam. Hindi natin masabi. Tapos mag-iiyelo na naman. Weird talaga tong panahon na to. Mag-ingat tayo sa pagtawid. Dati, no, sa pelikula lang ako nakakakita ng ganito kagandang bahay ngayon. Nakikita ko na siya sa personal. Noong buntis ako, nagda-drive kami dito, magpa-park kami. Tapos maglalakad-lakad kami rito. Kasi hindi naman to kalayuan sa bahay namin. Yung mga bawat lugar pala dito, mabilis lang siyang mapuntahan. Kahit gaano kalayo, ang bilis niya lang. Hindi ko naman, paano ko ba explain yan? <laughs> Yung mga lugar, mabilis lang mapuntahan kasi hindi siya ganun ka-traffic. At saka, hindi siya ganun ka-traffic. At saka yung maximum speed. Pag ganitong neighborhood, lalo na yung malapit sa eskwelahan, ibababa nila sa 30. Pag ganitong neighborhood, 50. Tapos kapag sa may kalsada, 80. Pag sa may highway, merong highway na 110 eh. <clears throat> Kilometers per hour. Yun. <clears throat> Hindi tulad sa Pilipinas, di ba? Alam niyo, nung nasa Pilipinas ako, no? Hindi ko naisip, oo, traffic, pero hindi ko siya naisip na ganun ka-traffic. Kasi parang mula nang pinanganak ako, ganun na yung sitwasyon eh. Tapos yung nag-college ako, pupunta ako sa school. Pag uwi ko, yung tipong nakatulog na talaga ako sa jeep.
Nakatulog na ako sa jeep. Tapos, pagising ko, nasa jeep pa rin ako. Stuck ka na sa traffic. Biruin mo ilang taon. Ganun yung sitwasyon. Kaya parang nasanay na ako. Hindi ko na siya naisip na, oo, traffic, pero parang okay na lang siya sa akin, ganon. Hanggang sa napunta ako dito sa Canada. Ang naramdaman ko, ang galing naman nito, ang bilis ng pagbiyahe. Kasi maluluwag yung kalsada. Tapos, hindi siya gano'n. Hindi ko alam kung bakit sa Pilipinas gano'n ka-traffic. Pag nagpunta ka sa Toronto, oo, may traffic din. <clears throat> Pero, ewan ko siguro yung mga nasa Canada dyan, comment down below. <clears throat> Lalo na yung mga nakatira sa Toronto. Kung may traffic ba kayo na nararanasan na katulad sa Pilipinas na pag bumiyahe ka everyday, natulog ka na, nagising ka na, nandoon ka pa rin sa sasakyan. Pakatahimik, no? Alam mo, pag ganito katahimik, pag nasa loob ka ng bahay, ang maririnig mo yung ugong, masakit sa tenga. Napakalakas na ugong. So makikita natin yung mga puno, wala na siyang dahon. Tapos pag spring, unti-unti na siyang magkakadahon. 'Di ba? Ano kayang ginagawa ni Cookie ngayon? Kanina pa ako may naririnig na ambulansya. Usually pag ganyan, maririnig mo yung ambulansya, baka may matanda na nangangailangan ng tulong. Alam niyo ba guys, dito sa Canada, no, pag pinuntahan mo yung isang lugar ng winter, tapos bumalik ka ng summer, sobrang kakaibang kakaiba na talaga siya. Kasi nag-iiba yung itsura niya. Tulad nito winter, hindi mo malaman na lahat ng mga perennial na halaman, yung perennial na halaman, ibig sabihin, sa winter matutulog sila. Pag summer, tutubo uli sila. Yun yung perennial na halaman. So ganito, pag pinuntahan mo to ng summer, na lahat nag-bloom na, hindi lang yung mga puno, pati yung halaman, mapapansin mo, sobrang ibang-iba na talaga yung itsura niya. So kung makikita natin, no, ang lalaki ng mga puno, hindi ko to mayayakap. So matandang neighborhood na to. Nasa 80, 70 years old, ganun. Gusto niyo bang ipagpatuloy yung lakad? Pero kailangan ko nang bumalik eh.
Ganda ng panahon, umaraw na talaga. Nung umalis si Mushi, ang sabi ko sa kanya, nung pumasok siya sa trabaho, i-message ako agad pag uwi niya. Kasi nga, sobrang foggy. Talagang, ang dami ko naririnig kanina na busina ng sasakyan, nakakatakot. So, ayan, may chimney. Naalala niyo ba yung cartoons na si Romeo? Yan si Romeo, tagalinis ng chimenea. Oo nga pala, yung mga bawat lumang bahay. <clears throat> May mga chimenea siya. Ang gaganda niya tignan, no? Parang pang postcard lang. Ayan, makikita niyo, merong chimney tong bahay na to. Yung susunod na bahay, ayan, may chimney rin. Parang bahay ni Snow White, no? <laughs> Nakakatuwa. Napakalaki ng lugar na to, napakalawak. So, next time, siguro punta ulit tayo dito. Lakad-lakad lang kasi na sobrang nakaka-enjoy siya. Actually, na-miss ko rin tong lugar na to eh. So sana kayo rin nag-enjoy. Kasi ako nag-enjoy. <laughs>